Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Matagumpay ang kauna-unahang Community Campus Caravan na isinagawa ng Presidential Communications Office sa Lyceum of the Philippines sa Intramuros, Maynila. Ang detalye sa ulat ni Benj Bondoc.
Nais ng Presidential Communications Office na palawakin pa at abutin ng mas maraming mga kabataan sa pamamagitan ng Community Campus Caravan nito na bahagi ng Media Information and Literacy Campaign. Sa isang panayam kay P C O Secretary Cheloy Velicaria Garafil, sinabi nito na nais ng P C O na dalhin ang ahensya pati na rin ang bagong Pilipinas Agenda ng Administrasyong Marcos sa lahat ng mga mamamayan maging sa mga liblib na lugar.
Community Caravan was conceptualized with the aim of uh, not only um, bringing P C O sa grassroots, pero also bringing Bagong Pilipinas with it. Kasi we believe na ang youth kasi ang next generation natin of leaders. And since we're proposing nga na magkaroon tayo ulit ng nation building, a big component of that, a big component of that is the youth. Na we were, were hoping na mag-galvanize sila, ma-inspire sila, na in their own way, magkaroon sila ng, uh, ng uh, drive, motivation to be a part of the system, to be part of the nation building. That's why uh, binababa natin itong Bagong Pilipinas to where they are right now. That's why we're here in Lyceum. And that's one of the things that we want to empower. And uh, ang youth na naman, ang isa sa mga nakikita namin na dapat magsimula nitong movement na to in their own way, uh, ma- ma- ma-detect nila ang fake news so that in the future, hindi na tayo magkakaroon ng mga problema ng ganito.
Ayon kay Garafil, malaking bahagi na ng bagong teknolohiya at ng pang-araw-araw na buhay ngayon ang social media. Dahil dito, naging mabilis din umano ang pagkalat ng mga maling impormasyon pati na ang mga fake news na agad pinaniniwalaan ng marami. Para malabanan ang mga ito, kinakailangan matutunan ng mga kabataan kung paano ma-detect ang tunay sa mga pekeng impormasyon. Natuwa naman naman ang mga estudyante ng Lyceum dahil marami silang natutunan sa ginanap na aktibidad.
For me, uh, the P C, ah, P C O, it's very uh, interactive. Maraming uh, pwedeng gawin. Like, uh, that will uh, give us new experience and hindi namin inakalang may ganito towards like this kind of uh, place and venue na pang pwedeng newscasting or what. Then, ayun, it's enjoyable naman.
Very inter- interesting, especially for someone who loves to speak and who loves to um, communicate with other people. Um, actually, we don't know, we didn't know about this event, and we were just surprised na meron here, and it's so fun.
Ayon kay Garafil, mag-iikot pa ang P C O kasama ang mga ahensyang nasa pamamahala nito gaya ng Philippine News Agency upang maabot at magbigay ng impormasyon sa mas marami pang mga kabataan at estudyante. Para sa P N A Headlines, ako si Bench Bondo.
Hindi umano kailangang magdeklara ng martial law o batas militar kasunod ng nangyaring pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City, ayon sa Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior na kontrolado na ng mga otoridad ang sitwasyon at wala nang tsansang maulit ang pag-atake. Ani Brawner, wala nang kapasidad ang mga terorista na hinihinalang nasa likod ng insidente na magsagawa ng isa pang pambobombang katulad ng pag-atake noon sa Marawi City. Patuloy namang bineberipika ng A F P ang balitang ang Islamic State at ang Dawla Islamia Maute Group ang responsable sa insidente. Matatandang nagdeklara ng martial law si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Mindanao dahil sa Marawi Siege na isinagawa ng Maute Group noong twenty seventeen. Ayon naman sa Philippine National Police, hindi pa napapanahon para magdeklara ng state of emergency sa Mindanao o sa ilang mga piling lugar. Sinabi ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na sa ngayon ay pinaigting na ang seguridad sa mga lugar na posibleng targetin ng mga terorista. Dalawa namang persons of interest ang tinutunton ngayon ng kapulisan. Plano ng Department of Agriculture na mag-angkat lamang ng dalawang daang libong metro toneladang asukal sa susunod na taon ayon kay Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Ayon kay Laurel, base ito sa estimate ng ahensya kasama ang Sugar Regulatory Administration o S R A makaraan ng kanilang pagpupulong sa nakalipas na dalawang linggo. Una nang napaulat na mag-angkat ang ahensya ng nasa limang daang libong metro tonelada ng asukal, pero ayon kay Laurel, masyadong marami ito lalo pat sapat ang supply ng asukal sa merkado. Hiniling naman ni One Sagip Representative Rodante Marcoleta kay Laurel na suriin ang mga sugar mill sa bansa para mabawasan ang pag-aangkat ng asukal. Ayon sa mambabatas, lima lamang sa dalawamput pitong sugar mill sa bansa ang epektibong gumagana. Tugon ni Laurel, pagtutuunan nila ng pansin ang naturang suhestyon. Ngayong araw ay formal nang tinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si Laurel bilang bagong pinuno ng D A. Iginiit ni Health Secretary Ted Herbosa na walang outbreak ng Mycoplasma pneumoniae o walking pneumonia sa bansa sa kabila ng pagtaas ng bilang ng mga nagkakasakit nito sa China at sa ilang mga bansa sa Europa.
Aniya, ang pagdagsa ng mga nagkakasakit sa China ay hindi bunsod ng panibagong virus, kundi mga dati ng microbes gaya ng Mycoplasma pneumoniae, respiratory syncytial virus at influenza. Bagamat dagsa ang kaso ng mga nagkakasakit sa bansa, hindi rin anya ito maituturing na outbreak dahil panahon talaga ngayon ng pagkakasakit dahil na rin sa pabago-bagong panahon. Una nang nagpahayag si Health Undersecretary Eric Tayag na magkaparehas lamang ang sintomas ng Mycoplasma pneumoniae at COVID nineteen. Anya, isa itong lubhang nakakahawang bacterial infection na maaaring maipasa sa ibang tao kahit wala pang nararamdamang sintomas sa katawan. Pinapayuhan din ng publiko na patuloy na sumunod sa mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask. Natagpuan na ang nawawalang light plane sa Isabela Province ngayong Martes ng umaga. Ayon kay Joshua Hapinat, Public Information Officer ng Isabela, natagpuan ng Philippine Air Force Sokol ang eroplano sa San Mariano, Isabela. Sa kabila nito, hindi umano nila malapitan ang naturang eroplano para suriin ang kalagayan ng mga sakay nito. Kinilala ang mga nakasakay sa eroplano na sina Captain Levi Abul the Second at ang kanyang solong pasahero na si Erma Escalante, apatnapu't tatlong taong gulang at isang barangay health worker sa Palanan. Batay sa ulat, pag-aari ng Flightline Airways ang nasabing Piper P A thirty-two three hundred plane na pinapatakbo ng Cyclone Airways. Umalis ang naturang eroplano mula sa Cauayan Airport bandang alas nuwebe trenta na umaga noong November thirty at inaasahang lalapag sa Palanan Airport pasado alas diyes ng umaga. Subalit nawalan nito ng komunikasyon sa airport tower ilang minuto lamang pagkatapos lumipad. Top-notcher sa katatapos na twenty twenty-three bar exam ang isang law graduate ng University of Santo Tomas. Nanguna sa bar exam ang journalism graduate na si Ephraim Bie matapos makakuha ng rating na eighty-nine point two six percent. Pumapangalawa si Mark Josel Vivit ng Ateneo de Manila na may rating na eighty-nine point one two percent. Kasunod nila si Frances Camille Francisco ng San Beda University Manila na may eighty-eight point nine one percent. At si Nathaniel Nino Tang mula sa Aquinas University of Santo Tomas Legazpi na may eighty-eight point six five percent. Inilabas ng Korte Suprema ang resulta ng bar exam ngayong hapon. Tatlong libo walong daan at labing dalawang examinee ang pumasa sa bar exam mula sa sampung libo tatlong daan at walumput pitong bar taker. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O.
Dalawampung araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Muahe, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.